Nakaka-bad trip lang mga kuys yung tipong magbabayad sila ng GCash tapos hindi man lang nila pasobrahan kahit 10, di ba? Consider na yon, alam na nila na syempre i-cash out yun, may bayad yung cash out. 10 piso, mahalagang bagay na yun para sa amin. Di ba? Wala man lang kayong konsiderasyon, order-order kayo tapos wala kayong pambayad sa in-order nyong COD, tapos pipilitin nyo magbayad sa GCash, tapos kayo pa yung maangas pag ano, kayo pa yung nagiging maangas pag wala kaming GCash. Eh hindi na, tulad ko, hindi rin naman ako mahilig mag GCash, di ba? Tapos pag napilit nyo magbayad ng GCash, hindi naman kayo magkukonsider na magdagdag kahit 10 piso man lang pang cash out kasi may bayad yun eh. Di ba? Nakaka-bad trip lang yung naging customer ko kagabi, yung last kong customer kagabi. Di ba? Kasi expect ko talaga magdadagdag siya doon pang cash out. Saktuhan lang ba naman ang binayad? Galit pa nga. Nakaka-bad trip lang mga ganong customer, di ba? Kasi walang mga konsiderasyon. Ay nako, buhay.
Yung tamang tradisyon, yung tamang lalakaran natin habang may buhay tayo sa mundong ito. Dahil pagdating ng panahon na mawala tayo sa daigdig na ito,
Sige. Uy, ayos yung ano to. Ayos yung jeep na to. Eh? Hila mo tali. Hinto jeep. <laughs> May pa TV pa si Manong ah. Tapos may nakalagay doon, hila mo tali, hinto jeep. Ang galing. <laughs> Ayos yung ano ni Manong ah. May pa TV pa talaga, di ba? May balita pa yun. At least na-update, nalilibang yung mga tao. Ayos yung jeep ni Manong. May pa TV pa. Yung mga ganyang ano, di ba? Di ka maboboring. Wag lang yung driver manood. <laughs> Wag lang mapatutok yung driver. Okay lang traffic, di ba? Wag lang, siyempre, pang sa bagay. Ginawa niya naman talaga yun para sa mga pasahero, di ba? Pero ang ganda ng idea ni Manong ah. Na good vibes. Kaya syempre, mga pagod, di ba? Pagod na yan eh. Matutulog na lang yan eh. Kaya may mga galing lakad. Lalo na iba, wala namang data. Boring. Antay lang talaga. Tingin-tingin eh yun. May mapapanood ka. Di ba? Hindi ka maboboring. Ayos yung ano ni Manong, pakulo ni Manong. Goods na goods. Goods pa sa alright.